Guys, so ito ay pangalawang punta natin dito sa Maisog. Ayan, may mga kasama na tayo guys. So galing pa ito guys sa ano, sa malayong lugar, Taytay Rizal, oh. Talagang dumayo pa dito sa Maisog Resort. Yan guys, uh, may mga bisita tayo ngayon. So tayo pupunta sa, sa river. So ngayon si Mister Almankit at ang kanyang may bahay. Oh.
Eh, napatulak dito ng wala sa oras. Gawa nung nakita ko yung mga vlog ni Sir J R ay talaga naman kaya naman ng mga ano, kaya pinuntahan namin at ngayon nga ay
Yeah. Kamusta naman sir ang ano, ang long ride?
ah, medyo mainit sa puwet.
<laughs> Il
Nangangat na yung itlog ko. Ay, grabe.
ilang ilang oras ang biyahe?
Umabot kami ng dose oras. Gawa ng
Santa Elena lang yun.
Dos, dose oras.
Santa Elena, oo. Ating gabi, ah, grabe yung daan.
Hindi, marami. Huminto tayo.
Hmm.
Tapos, biyahe kami ng alas dose ng madaling araw. Hanggang nandito na kami sa Timunan.
Daming sasakyan.
Buti hindi na traffic.
Wala na, gabi na.
Yeah. <laughs> Dinaanan mo na yata yung matinding lagusan. <laughs> Uh,
Tapos yung nakakatakot doon, yung halos yung nagmumotor, may halos may sumusunod.
oh.
Nakakabahan ito, kinakabahan na rin ako ay.
<laughs>
Saan doon?
May nakasunod, may nakasunod <laughs> dati.
Ano kasi, liblib, walang ilaw.
Ah, sa Gumaca.
Ay, paano nga naman kumatangay?
Gumaca, bypass.
Oo.
Ay, oh, liblib talaga doon.
Tsaka ano, Lucban.
Oo.
Lucban yung walang ilaw.
Ban. Pag natangay ito, paano na?
Ay, oh, dami pa naman ngayon mga ganyan na nangaharang.
Baka mamaya ay, mamaya ay kung anong meron may dala ay.
Wala ka talaga kailaw-ilaw. Yung
So ngayon tayo ay pupunta na sa uh, paliguan. No?
Ayun, yun ang pinunta natin dito.
<laughs> Tara.
Maisog River. So ayan, mababait ang tao dito. Maisog lang ang pangalan. So tara, tayo ay magpapalamig dahil sa napakainit na panahon. Ito guys sa ano, malayong lugar, Taytay Rizal, oh. Talagang dumayo pa dito sa Maisog Resort. Ayan. So ito yung mga bata, enjoy na naman sila sa paliligo.